Maraming ganito mga babae, tabiya, pasintabi. Dahil sa wala ng hiya, humahantong na sa punto na parang nilalako niya na yung sarili niya na parang paninda. Sorry for the word. Pero totoo, tabiya. Ipagsisigawan niya sa social media na gustong-gusto niya na mag-asawa. Hindi na nahiya. Magpo-post ng I'm single. Subhanallah, wala akong pake kung single ka. Kung gusto mo mag-asawa, magdua ka. Hintayin mo yung kadar mo. Yung ilalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa'yo. Huwag mong gawin na parang paninda ang sarili mo sa social media. At huwag mo din gawin yung sarili mo na para bang shabu na palihim na binibenta na kung saan ipa-private mo si brother na parang iaalok mo ang sarili mo, na pinapahalata mo masyado sa brother na wala kang hiya. Ano ka, shabu? Inaalok ng palihim? Subhanallah. Kung gusto mo talaga si brother, walang problema. Walang problema naman dun. Pero wag mong tatanggalin yung haya mo. Idaw, idaan mo sa maayos na paraan. Pwede ka magpatulong, pero wag mong i-direct ang sarili mo. Magpatulong ka na lang sa ibang babae, gaya ng ginawa ni Khadija, na asawa ng Rasulullah, na nagpatulong sa, sa, sa kanyang ka- kaibigan, sa kanyang katiwala, para magtapat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ganun dapat. Pero sa panahon ngayon, subhanallah, lalaki na yung natatakot sa babae. Lalaki na yung natatakot sa babae. Tabiya lang sa mga kababaihan. Paano? Masyadong aggressive kasi. Mga babae magchat sa'yo ng kakaibang salam. Imbis na assalamu alaikum ustad, ang sasabihin sa'yo, assalamu I love you ustad. Subhanallah. Manlalaki na lang tuloy yung mata ni brother. Manlalaki na lang yung mata ni brother kahit maliit. Ganito yung nangyayari. Kaya mga sisters, iwasan natin itong mga to. Kung gusto nyo mag-asawa, magdua na lang kayo. Hintayin nyo yung tamang lalaki na ilalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. Huwag nyong gawin na kayo, na maghahanap kayo, kasi ang babae ang dapat na hinahanap. Mataas ang pagpapahalaga at pagrespeto sa inyo na binigay ng Islam. Kaya dapat ipakita nyo yun. Pinahalagahan kayo ng Islam. Sana all pinahalagahan. Kaya pahalagahan nyo din yung sarili nyo. Huwag ninyong ibababa yung sarili ninyo, mga sisters. At ang iba naman, hindi na nga nahihiya sa sarili niya, hindi pa nahihiya sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi din nahihiya sa mga tao. Kaya humahantong sa pagkakataon na hindi nahihiya sa paggawa ng kasalanan at ginagawa ito sa public. Subhanallah. Ini-expose ang kanyang kasalanan sa public. Hindi na nga niya dapat ginawa, ipinagmamalaki niya pa, subhanallah. Pinagmamayabang mo na gumawa ka ng kasalanan. Walang hiya ka, subhanallah.
Tandaan nyo, kabilang sa malaking kasalanan ay yung paglantad ng paggawa ng kasalanan. Ito yung tinatawag na al-mujahara. Al-mujahara o paglantad o kaya pagsasapubliko. Ine-expose yung kasalanan na parang wala lang sa isang tao. Binabaliwala niya lang. Dahil pinagmamalaki niya pa, proud pa siya. Isa ito sa malalaking kasalanan na nabanggit na hindi papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Anong sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kullu ummati mu'afa illal mujahirin. Lahat ng aking tagasunod, sabi ng Rasulullah, ay patatawarin maliban sa mga mujahirin. Sino itong mga mujahirin? Yung mga naglalantad, nag-e-expose ng kanilang mga kasalanan. Yung mga proud na proud pa kahit haram na yung kanilang ginagawa. Usong-uso ito sa panahon natin ngayon. Lalo na may social media. Ine-expose nila yung mga kasalanan kahit nagawa pa nila yan sa past. Pinagmamalaki nila. Pinagmamalaki nila na dumaan sila sa ganitong kasalanan. Naglalantad ng kasalanan. Kayang-kaya niya sunugin yung sarili niya sa social media. Bakit? Dahil sa wala nga siyang hiya. Pinagmamalaki niya yung kasalanan, imbis na nakagawa siya ng kasalanan na siya lang, pati yung Allah subhanahu wa ta'ala ang nakakaalam anong gagawin niya, ipopost niya pa sa social media. Imbis na nga na tinago na nga ng Allah subhanahu wa ta'ala yung kasalanan mo, pinagmamalaki pa sa public, subhanallah. Tabiya lang. Ngunit maraming mga kababaihan ang ganito. Hindi ko naman nilalahat, pero sa, ito yung totoo. Halimbawa, kinasal si sister. Nag-post ng pic niya, asawa niya yung caption. B F ko noon, asawa ko ngayon. So what? Anong paki namin? Pinagmamalaki mo talaga na naghaharam na relasyon ka? Oo, naging halal na kayo. Pero hindi pa rin yung lisensya para i-expose o ipagmalaki mo ang dati mong kasalanan, subhanallah. Tinago na yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag mong gagawin na ilalantad mo pa yan. I-expose mo pa yan sa public. May mga ganito, napakarami gumagawa ng ganito. Kasi walang hiya. Yung iba naman, nagtitiktok. Nakikita ang aura. Nakikita yung pagsasayaw-sayaw nila, pagkikembot-kembot nila, spaghetti pababa, na parang mga kiti-kiti, parang mga bulati na binuhusan ng asin. Subhanallah. Ito ang problema sa panahon natin ngayon. Dahil high-tech na ang panahon natin ngayon, high-tech na din yung paggawa ng kasalanan. Napakamaraming nawalan na ng hiya, naguhunahan sa paggawa ng mga bagay na ganito. Kung ano yung uso, kung ano yung nauuso, yun yung ginagawa ng karamihan. Subhanallah.
Nandyan yung mga app na gaya ng TikTok. Mga sisters, ang lahat ng mga app, ginagawang sandata ito ng mga kafir para sirain ang Islam. Isipin ninyo, bakit? Dahil sabi ng mga ulama, kung gusto daw ng isang tao o isang nasyon na sirain ng isang lugar, ang unang sisirain nila ay ang mga kababaihan. At alam natin na yung mga kababaihan ang magsisilbing ilaw ng tahanan. Alam natin yan. Bakit? Dahil nagbibigay sila ng liwanag sa tahanan. Sila yung naggagabay sa kanilang pamilya. Kaya kung ang mga ilaw ng mga tahanan ay napupundi na, ano mangyari? Brown out na. Ano ibig sabihin nun? Paano kung ang mga kababaihan ay masisira na? Paano na lang ang isang lugar? Paano na lang ang, ang tahanan? Paano, paano na lang ang isang pamilya? At ang mga kababaihan ang unang magsisilbing magdra- madrasa ng mga anak. Kaya ikaw na babae na nalulong sa mga ganitong gawain, na adik sa mga ganitong gawain, ano na lang ang ituturo mo sa mga anak mo? Pagtitiktok? Pagsasayaw sa social media? Kembot-kembot? Subhanallah. At sa punto na yon, sister, masisira ang susunod na henerasyon. Masisira yung umma. Kaya kapag ang gumagawa na lang nito ay mga kababaihan natin, dahil sa nawalan na sila ng hiya, nawalan na sila ng respeto, paano na lang ang ating umma? Bilang isang Muslima, magiging proud ka ba kung ang magiging ambag mo para sa Islam, para sa umma ay ang kawalang hiyaan mo? Ang kawalang hiya mo? Yan ba? Magiging proud ka ba kung yan ang magiging ambag mo para sa Islam? Subhanallah. Kaya mga sisters, paalala lamang, paalala lamang. Kahit sobrang boring na boring ka na sa buhay mo, kahit sobra ka nang wala ka nang magawa sa buhay mo, wag na wag mong susubukan na gumamit ng mga ganitong app na sandata ng mga kafir para masira ang mga kababaihan, higit lalo sa Islam. Sabi nga ni Papa Duterte, wag mong susubukan, masisira ang buhay mo. Kaya wag na wag ka magtitiktok kahit sobrang nabuboring ka pa. Wala kang magawa, magbasa ka ng Quran, mag-aral ka ng Islam para maiwasan mo yung mga ganitong bagay. Basta wag na wag kang gagamit. Wag na wag kang gagamit. Kung nabuboring ka, mas mabuti pang kumuha ka ng isang kilong bigas tapos bilangin mo kung ilang butil yun. Kung ilang pirasong butil yun. Para lang may magawa ka. Kasi wala kang magawa eh. Yun na lang gawin mo. Kaysa naman sa magtitiktok ka, di ba?
Ang daming nauso ngayon. Nandyan yung photolab, subhanallah, tabiya lang. Sa sobrang kagustuhan na magkaroon ng love, gumagamit na ng photolab, nag-edit ng picture niya, pinaganda niya, sinend niya kay brother. Scammer, subhanallah. Scammer love ang tawag doon. Kasi panloloko yun. Wala ka bang tiwala sa sarili mo? Hahantong sa pagkakataon na iibahin mo yung itsura mo, magpapang... Subhanallah. I hope walang gumagamit sa inyo nito. Kung may natitira pa kayong hiya sa sarili nyo, wag na wag kayong gagamit nito. Bakit? Hindi nyo lang alam na ginagamit ito ng kufar para sirain ang mga kababaihan. Hindi nyo ba alam na sa bawat na pag-edit nyo sa Photolab na yan, o kahit ano pang uh, mga app na may, kina- may kaugnayan sa ganyan, hindi nyo ba alam na sa bawat pag-upload nyo, gagamitin nyo mukha nyo para alin? Para gamitin mukha ng mga babae sa mga porn site. Mukha ng mga babae sa porn site. Alam niyo yung porn site? Ito yung totoo. Meron ako nabasa ang article na kung saan itong article ay tungkol sa pagiging delikado ng mga A I, yung mga nauso ngayon, yung mga artificial intelligence, na kung saan napaka-powerful ng computer na kaya niyang ibahin yung mukha ng isang tao, papalitan niya ng, ng mga nakuha niyang mukha kung kani-kanino. Kaya kung ikaw, ilalagay mo yung sarili mong mukha sa alanganin, kahit hindi mo pa yan i-upload. Once na nag-download ka niyan, lahat ng ma-edit mo, automatic na magdadirect sa system ng mga creator ng app na to. Anong mangyayari? Gag- maaring gamitin yung pagmumukha nyo. Kumbaga, invasion of privacy. Ganito yung mang- mangyayari, subhanallah. Kaya pag dumating na sa punto na ganun, subhanallah, huwag ka na lang magtaka kung darating yung araw na makikita mo na lang yung pagmumukha mo naka-display na sa mga porn site. Na hindi mo alam, nasisira na yung imahe mo, nasisira na yung pagiging babae mo, yung dignidad mo. Kasi in the first place, tinanggal mo yung hiya mo. Nakakalungkot.